Kilala mo suta? Alam mo ang suta ng kanlaon? O, tikman mo. Ha? Ayoko artehan mo ako. Tumahimik. Ito guys ha.
Ah!
Ilan kayo gumagawa?
Ah, tatlo.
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 Taga saan kayo?
Ah, Cavite.
Ba? Puki na inakaga makabili kayo.
Cavite.
Kalugar ko kayo.
Cavite.
Ha? Ba't nyo pinarusahan to?
Mayabang.
Ano ba? Nakagalit mo? O trip mo lang sa online?
Mayabang.
Na sa online mo lang nakuha?
Oh.
Hindi nyo naka nakausap to?
Hindi.
Ha? Saan yung lumalabas na kristal dyan?
Dito.
Saan may, nakit may video ka nun?
Ayan sa bundok.
Wala nga, hindi nga namin ito.
Hindi ka makalakad?
Et, et ba, pansinin mo yan, ito, hindi. Ito, maga.
Ito lang yung ano, masakit.
Oh, pare, pa, mo, parehas siya masakit.
Pag ginawa ka, masakit.
Ito lang hindi lumala, ito lang.
Pero hindi ka makalakad. Sige nga.
Sakto lang.
Sige nga.
Mahirap nga pag
Ah, mahirap.
Nag-ano siya, nag-ano din siya ng matawas, tapos meron daw laman.
Check mo yung daliri niya.
Hindi, nakita namin yung tawas. Nais nga ako sinabi na ano eh, gantihan natin eh. Sabi ko, ano gagantihan? <laughs>
Hmm. Ayun nga sabi nila, buwag eh.
Huwag talaga. Huwag pantay ito ha.
Mm.
Pumapantayan. Ha? Ah, wala makakapagtago. Sino man, wala makakapagtago. Pangalan Panginoon sa Kristo.
Tapos ano mo nga muna, mami?
Saan tayo? Gusto mo dito na lang?
Dito.
Sige, isa pa.
Ah, dito na lang.
Tama ah.
May sandala ka dyan?
Asan ba yung ring light natin?
Ah, kailangan mo may sandalan eh.
Dyan, doon, doon.
Patay mo na.
Oh, ano? Pumantay.
Hindi.
Magpas to konti oh.
Oo nga eh.
Ayan oh, ang haba oh.
Haba talaga.
Pantay kanina no. Isa pa oh.
Hmm, mm,
Nagtatago pa yan eh. Mm.
Bakit? Ano meron doon pag ganyan ko?
Inaano siya eh. May mga ano sa kanya talaga eh. Meron talaga to. Alam ba, punta kami rito, yung, yung sa Bluetooth ko doon sa kotse. Taka na naglalag. Sabi ko, hindi pa naglalag yun. Sabi ko dito, pinaharangan pa nila. May naisip ka, may nananaginip ka ng ano? Itim? Anino?
mm, parang mga ganun.
Nanaginip ka?
Mm.
Ang gano'n yung sign. Masakit.
Minsan ano, ano
Mabigat likod mo?
Minsan na ano nga siya eh.
nanaginip ako ng, et, eto, eto, maga, eto.
Nagigising ako, nagsasalita siya mag-isa.
Eto, ipuin mo Kuya Moxie.
Totoo.
Maga yan.
Hindi ka mo ito, mainit ba to?
Yung pagkain mo, nakakain.
Mm.
Masakit! Oh, may, kar may karga siya tol, oh.
Nakakain siya ng maayos? Kumbaga parang may bloated ba siya?
Takot ka!
<laughs> Nakakatakot eh.
Hindi, ito, wala naman. Natakot ka? Tayo na may nakasam...
Parang ma-updi eh.
May nakasampa na sa'yo eh.
Ayun,
Hindi ma-updi yung kamay mo eh.
Oh, map di ba?
Hindi.
Oh, map di.
Mapdi.
Puta kami nakasampa rin kayo rito kami.
Ayun na.
Doon ako sa upuan doon sa
Laban na yan.
Takot ako eh.
Pala yung, yung kasama mo sa personal, no?
Hindi. Yari. Ba?
<laughs> Mas matangkad pala sa'yo.
Ikaw hindi maganda mo eh.
Natatakot ako sa'yo kay Moxie.
Ate, ano to eh. Lumiit ako kakagamot. <laughs> Ito ka.
Paliit, no?
Hindi, tagal namin gusto magkita nito. Ngayon lang kami nagkita ulit. Asa ka, Ki? Pibidyo na si Angge.
Andito pala si Yogi eh.
Yes.
Eto, dito na kami kay, ano, kay, saan ba yung ano ko?
Bawal, bawal.
Mike.
Okay lang.
Anong full name mo? Cruz.
Alfred Latorre Cruz.
Cruz na lang, yung last name. Ken Kenneth Cruz.
Gano'ng ka
Huwag ka kabahan.
Okay, okay.
Hindi, diba? Andito tayo para gum...
Nung nandun nga kami, nung nagtinawas ako, biglang sumakit yung...
Bawal lang. Hanggang dito.
Ma okay siya, eh, nakainom akong gamot.
Tuhod mo.
Tapos nung tinatawas na ako, biglang sumakit.
Maganda sana bukas yan para huling-huli, pero ngayon kasi busy kayo, tumatakas pa eh. Nanginginig na ako ah. <laughs>
Bata mo na.
Ah, kaya. <laughs> Nanginginig na ako, lumalaban no? Di ba, hindi kaya, hindi nila kaya. Pag madaling araw nagigising to,
Minsan.
Minsan umiiyak.
sobrang sakit.
Mm.
Mm.
Umiiyak ka sa madaling araw.
Madaling araw. Paano mo nalaman?
Yan yun, siyempre, ang dami namin ginamot mga sintomas yan. Mabigat to.
Ito mabigat.
Ah, ito, wala naman oh, wala. Mapde.
Mapde, parang pag pinipindot mo siya mapde.
Pero sa papindot ka sa iba, ito, sa tropa mo. Pindutin mo siya.
Parang nilalamig ako ah.
Ano ba?
Aircon eh.
Mainit.
Hindi, hindi
<laughs> Mainit ka.
Mahaba rin.
pala, hindi katulad kanina.
Mahaba rin ba yung ano, kamay mo?
Ito.
Okay.
Ganito.
Pa?
Check mo nga yung kamay mo. Ah, dalawang kamay ganito.
Ito tabi.
Check mo nga mo.
Kasi babanda sa inyo eh.
Natin.
Mag matutulog kayo ng sabay. Mag-asawa kasi kayo eh.
Check natin ah. Pala. Ayan oh.
Sa ngalan Panginoon sa Kristo, walang makakapagtago.
Yan kamay mo. Yung kamay mo.
Ha?
Ba't ganun kamay mo ang hapde?
May karga ka. Meron ka talaga.
Ay, sa kanya naman hindi eh.
Pinaparusahan ka. Pinaparusahan ka talaga. Meron yan. Gago yung mga yan. Siguro may mga kasalanan ka. Pero hindi nila dapat gawin yan.
Wala.
Wala silang karapatan. Meron to kanan, tol.
Meron din.
Eh, eh, eto hindi.
Bakit hindi?
Ah, wala. Tingnan mo siya, oh.
Hmm.
<laughs> Gumagano na nga agad siya, oh.
Ano ba?
Double to, para ganyan.
Ano?
Ba't ganun yung kamay mo ang hapde?
Para tingnan mo.
Eh!
Totoo nga, real talk, seryoso, swear to God. Hindi ako nagbibiro.
O, tingnan mo, sa, sa, sa asawa mo, wala, ginanong ko.
Kinikilabutan ako sa nangyayari.
Sa kanila, sino gusto mo ito, sa kasama ko, oh.
Kamay yung dibdib ko, oh. Oh.
Diyan baka ninenervyos ka lang.
Bakit?
Hindi. Sa'yo lang?
<laughs> Hindi, ito, guys, seryoso to.
Ka ata eh.
Mapde nga, oh.
Hindi, baka parehas kami content creator, pero ito seryoso to.
Hindi, hindi, hindi ano to ah, hindi to
Hindi scripted. Walang
Oh, hindi to <laughs>
scripted.
scripted. Walang
wala, wala scripted
Wala
scripted dito.
dito.
scripted dito.
Nakakaalam.
Gusto mo patayin natin yung aircon di?
Okay lang naman eh.
Hindi, okay lang.
Okay. Ah, ito.
Cruz. Ganito, pipikit ka. Tapos bagsak mo lang ito, wala kami dito. Tutulog ka. I mean, parang, ilang tutulog lang ng gano'n. Sige, bahala ka na. Antayin mo sa'yo. Parang tutulog, titiwala mo lang sa amin. Wala kang antayin. Ano mangyayari, ha? Okay?
Okay.
<laughs> Huwag ka matakot. Okay, sige, close your eyes. Pikit mo lang, dilim. Wala kang antayin, wala kami rito. Oh, relax. Tulog. Bagsak balikat.
Ano na ba? Ano ano
Oh, relax ha.
Wala ko.
Sino man gumagawa rito kahit kailan hindi ka makatawag, makapagtago, saan ka man naroroon. Sa ngalan ng Panginoong Hesus Kristus. Bumalik ka sa katawan ng tao na ito. Sa mga kahit mga
Wala na yan, tol.
Oh, oy. Oy. Ha? Oy. May pag-usap ka sa akin? May pag-usap ka sa akin? May pag-usap ka? Tinatarantado mo to ha? Ha? Oy. Sa mga oras na ito, pinapakuha ko yung kamay nito. May pag-usap ka hindi? May pag-usap ka sa akin? Lahat ng gumagawa rito, pasok ngayon.
Huwag mo na ako tinukoy. Kukuhanin niya. Sige, sige, sige.
Pasok lahat ng gumagawa, pinakamalakas, yung tumatawag.
Kukuhanin ako ah.
Mga apoy sa langit.
Ah!
Kaya mo ako? Kaya mo ako? Kaya? Kaya? Ha? Kaya mo ako?
Hindi! Hindi!
Kaya mo ako?
Hindi!
Ha?
Ah! Ah! Hindi!
Kaya mo ako?
Hindi! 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 Hindi!
Hmm, sa asawa.
Hindi!
Oh. Ito guys ha.
Hindi! Ah!
Ilan kayo gumagawa?
Hindi! Ah! Tatlo!
Tatlo.
Tatlo!
Taga saan kayo? Mga...
Cavite!
Puki na.
Cavite!
Pinakaga Makabite kayo. Kalugar ko kayo.
Cavite!
Ha? Ba't yung pinarusahan to?
Mayabang!
Ano ba? Nakagalit mo? O trip mo lang sa online?
Mayabang!
Na sa online mo lang nakuha?
Oh.
Hindi nyo naka nakausap to?
Hindi!
Ha?
Hindi!
Ilang taon ka na? Ikaw?
thirty-two!
Ikaw pinakamalakas? Ha?
Oo! Oo! Oo!
Oh, yung pangalawa pinakamalakas, pasok.
Ikaw, ilang taon ka? Ilang taon ka?
twenty-nine.
Ano ka, babae, lalaki?
Babae.
O, yung pinakamahina, pasok! Ilang taon ka? Ilang taon ka? Sagot!
Ah, forty-one.
Ikaw pinakamahina dyan?
Oo.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Yung pinakamalakas, pasok! Ilang taon kang trenta ka, di ba?
thirty-two. Oh, thirty-two.
thirty-two? Babae, lalaki?
Lalaki. Ah.
Magkakilala kayo?
Yes. Oh.
Anong yes?
Oh.
Yung English ka pa, yes?
Oh.
Ha?
Oh.
Kaya mo ba ako?
Oh, hindi, hindi, hindi.
Kaya niyo akong tatlo. Ano nilagay niyo rito?
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
May nilagay kayong asin sa tuhod?
Hindi. Wala, wala.
Eh, ba't may lumalabas na kristal dyan? Ano nilagay sa tuhod?
Ah, wala. Liquid, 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 liquid.
Anong liquid? Ano? Anong liquid?
Ah, tinunaw, tinunaw, tinunaw.
Gusto mo makatikim ng espada?
Ah, ah, oh, oh, ah, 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 hindi, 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 hindi.
Okay, ang ina nyo ha. Tatlo kayo. Magkakilala kayo. Ha? Binayaran kayo? Binayaran kayo?
Ah,
Saan nyo nakita to? Saan nyo nakita?
ah, mayabang, mayabang.
Saan mayabang?
Si mayabang.
Saan mayabang?
Ah, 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 mayabang, mayabang.
Saan nagyayabang? Saan nagyayabang? Saan nagyayabang? Facebook?
Ah, sa, sa Facebook.
Ha? Bakit bitawan mo yung ano ng kamay ko, bumibigat?
Ah, ah, ah,
Huwag mo igitin yan, puputulin ko yan. Puputulin ko to. Huwag mo igitin yan. Huwag mo igitin yan.
Kita niyo, oh, ito yung paa niya.
Saan nilagay yan? Kanan, kaliwa. Saan nilagay niyo yung liquid?
parehas, parehas,
Nakabaluktot ang paa niya, no?
Oh,
Nakabaluktot.
parehas.
dakotin mo, gamitin mo kanan kamay mo. Dakotin mo yan. Dakot! Sasaksakin kita.
Ayoko, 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 ayoko.
Ah, ayaw mo.
Oh, mayabang tantang.
Tama na, kita mo na.
Ay,
Eto nga ako. Sa, ano pangalan mo? Ito pinakamalakas dyan.
Nakaganyan, di ba?
Ha?
Tama to.
Eto. Mayabang to tao na to. Pero hindi nyo kailangan parusahan.
Pasok.
Ha?
Ano ka, dito ka.
Papatayin kita! Papatayin kita ngayon!
hindi, hindi, hindi.
O, dakotin mo. Dakotin mo. Tapon mo. Gamitin mo kanan kamay mo. Tapon mo. Nalagay mo dyan.
Hintayin niyo siya.